Kapag namamayani ang Leo, pera, pagmamahal at katotohanan. Sinasabi nila na kapag namamayani ang isang Leo, nakikinig ang buong mundo, pero ano ang mangyayari kapag ang kayabangan ay nagsimulang bumulong ng mas malakas kaysa sa katotohanan? Sa isang lungsod na kailanman ay hindi natutulog, may isang lalaking nagngangalang Leon, nakatindig na parang hari sa gitna ng mga tao, matapang, hindi mapipigilan, at nag-aalab sa pagnanais na manalo. Sinusundan siya ng pera, hinahangaan siya ng mga tao, at ang kapangyarihan ang naging paborito niyang wika. Ngunit sa likod ng kanyang gintong ngiti ay may unos, isang lihim na kasunduan, isang mapanganib na pagnanasa, at isang katotohanang kinatatakutan niyang harapin. Dahil kapag hinahabol ng isang Leo ang tagumpay, hindi lang iyon ambisyon, ito ay paraan ng kanyang pagkaligtas. Ngunit bawat apoy, gaano man ito kaliwanag, ay haharap din sa usok na sarili nitong nilikha. Ito ay hindi lamang kwento ng pera o pag-ibig. Ito ay tungkol sa kung ano ang nangyayari kapag ang Leo ang namamayani at ang katotohanan ang muling namumuno. Si Leon ay isang lalaking hindi maikakaila ng mga tao. Kapag pumasok siya sa isang silid, nagbabago ang enerhiya, ang kumpiyansa niya ay kumikislap tulad ng sikat ng araw na sumisilip sa gitna ng madidilim na ulap. Naitayo niya ang kanyang imperyo mula sa wala, pinatatakbo ng isang pangarap na mas nag-aalab kaysa sa alinmang pagdududa ng iba. Para sa kanya, ang tagumpay ay hindi lamang layunin, ito ang patunay ng kanyang halaga. Bawat kasunduan na kanyang ginawa, bawat panganib na kanyang tinahak, ay pinapalakas ng pagnanasa at kayabangan. Ngunit sa kailaliman ng kanyang puso, may tahimik na tanong na ayaw niyang harapin: ano ang mangyayari kapag ang apoy mo ay nagsimulang sunugin ka sa halip na gabayan ang iyong landas? Si Leon ay isang lalaking hindi maikakaila ng mga tao. Kapag pumasok siya sa isang silid, nagbabago ang enerhiya, ang kumpiyansa niya ay kumikislap tulad ng sikat ng araw na sumisilip sa gitna ng madidilim na ulap. Naitayo niya ang kanyang imperyo mula sa wala, pinatatakbo ng isang pangarap na mas nag-aalab kaysa sa alinmang pagdududa ng iba. Para sa kanya, ang tagumpay ay hindi lamang layunin, ito ang patunay ng kanyang halaga. Bawat kasunduan na kanyang ginawa, bawat panganib na kanyang tinahak, ay pinapalakas ng pagnanasa at kayabangan. Ngunit sa kailaliman ng kanyang puso, may tahimik na tanong na ayaw niyang harapin: ano ang mangyayari kapag ang apoy mo ay nagsimulang sunugin ka sa halip na gabayan ang iyong landas? Nakikita ng mga tao ang hari. Wala ni isa ang nakakita sa mga bitak na unti-unting nabubuo sa ilalim ng korona. At habang lumiliwanag ang mundo ni Leon, unti-unti ring nawawala ang kanyang katotohanan, tahimik na naghihintay sa sandaling ito ay hihilinging makita sa wakas.
Sa loob ng maraming taon, namuhay si Leon na para bang umiikot ang buong universo sa kanyang apoy. Siya ang boss na iginagalang ng lahat, kaakit-akit, walang takot, at bukas palad kapag nais niya. Ang kanyang opisina ay kumikislap sa tagumpay, marmol na sahig, gintong mga frame, at tanawin ng lungsod na nagpaparamdam sa kanya ng pagiging hindi matitinag. Tinawag siya ng mga tao na ang Leon ng Makati. At sa totoo lang, gustong-gusto niya yon. Araw-araw, nakatayo siya sa tabi ng bintana, pinagmamasdan ang pagsikat ng araw na humahaplos sa skyline. Ang lungsod na ito ay umaandar dahil ako ang nagpapaandar nito, bulong niya. Ngunit may kakaibang paraan ang kapangyarihan sa pagbaluktot ng katotohanan. Habang mas maraming nararating si Leon, mas kaunti ang kanyang pinakikinggan. Ang dating bukas palad na puso niya ay naging maingat. Kung dati ay nakikita niya ang tao, ngayon nakikita niya ang oportunidad. Kung dati ay pinamumunuan niya ng may pagnanasa, ngayon ay pinamumunuan niya ng may kontrol. Dumating si Isabela, isang babae na kasing tapang ng apoy at kasing misteryoso ng gabi. Hindi siya humanga sa imperyo ni Leon. Hinamon siya, pinagtanong, at nilait ang kanyang obsesyon sa pagiging perpekto. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Leon ang isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman, kahinaan. Napasok sila sa orbit ng isa't isa, pag-ibig na may halo ng ego, atraksyon na nakatali sa ambisyon. Ngunit kung may apoy, may panganib din. Pinilit siya ni Isabela na mangarap ng mas malaki, ngunit pinilit din siyang harapin ang mga panganib na hindi pa niya naranasan. Isang bagong kasunduan, mabilis na pera, mataas ang taya, lihim ang mga termino. Binigyan siya ng babala ng lahat. Sinabi pa ng kanyang tapat na kaibigan na si Mateo, "Leo, hindi lahat ng kumikislap ay ginto." Ngunit nagsalita na ang kayabangan ni Leon, kapag napanalunan ko ito, makikita ng mundo kung ano talaga ang kaya kong gawin. Hindi niya napansin na nakatayo na siya sa gilid ng kanyang sariling imperyo. Habang lumilipas ang mga linggo, nagsimulang lumitaw ang mga bitak. Hindi na nagtatama ang mga numero. Nasisira ang mga pangako. Ang kasunduan na dapat nagpapayaman sa kanya ang naging unos na nilamon ang lahat. Nagtatrabaho si Leon hanggang hating gabi, nag-iisa sa kanyang opisina na salamin ang paligid, nakatitig sa mga kontratang wala ng saysay. Habang mas sinusubukan niyang kontrolin ang mga bagay, mas mabilis itong nawawala sa kanya. At sa mga tahimik na sandali, kapag kumikislap ang ilaw ng lungsod at tumitingin sa kanya ang kanyang refleksyon, nakita niya ang isang bagay na kinatatakutan siya, hindi kabiguan, kundi takot. Takot na kung wala ang pera, wala ang kapangyarihan, wala ang kontrol, siya'y wala. At dumating ang pagtataksil. May lumabas na dokumento. May isa na nawala. Nawala si Isabela nang walang paalam.
At ang imperyong itinayo niya sa pagnanasa at kayabangan ay nagsimulang gumuho, piraso-piraso. Sa unang pagkakataon, si Leon ay hindi na Leon, siya ay biktima. Ang mga taong dati pumupuri sa kanya ay ngayon ay bulong-bulong na lamang sa likod niya. Kumalat ang balita. Umatras ang mga mamumuhunan. Kahit si Mateo, ang kanyang pinakamatapat na kaibigan, ay wala nang magawa kundi panoorin ang apoy ni Leon na nagiging abo. Isang gabi, sa katahimikan ng kanyang walang lamang opisina, pinukpok ni Leon ang kanyang kamao sa mesa at sumigaw sa wala. Binigay ko ang lahat. Bakit gumuho ang lahat? Ang katotohanan, siyempre, ay hindi nasusukat sa pera o sa mga taong nawala, kundi sa mga desisyong ginawa niya nang magsimulang mamayani ang kayabangan kaysa sa layunin. Ngunit hindi pa handa si Leon na marinig iyon. Naniniwala pa rin siya na maaayos niya ang lahat. Iniisip pa rin niyang ang Leon ay kayang umungal palabas sa pagkasira. Ngunit hindi niya alam ang kanyang pinakamalaking laban ay hindi sa mundo sa labas, kundi sa katotohanan na matagal na niyang iniiwasan. Ang katahimikan pagkatapos ng pagbagsak ay nakakabingi. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, huminto ang tawag sa telepono ni Leon. Ang dating abalang opisina, punang tawa, mga boses, at walang katapusang plano, ay naging mga alingawngaw na lamang ng nakaraan. Ang mga papel ay nagkalat sa sahig tulad ng mga sirang pangarap, ang mga screen ay kumikislap ng pula, account closed, partnership withdrawn, final notice. Nakatayo siya sa parehong bintana kung saan dati niyang idineklara, ang lungsod na ito ay umaandar dahil ako ang nagpapaandar nito. Ngunit ngayon, hindi man lang napapansin ng lungsod ang kanyang pag-iral. Ngunit ngayon, hindi man lang napapansin ng lungsod ang kanyang pag-iral. Noong gabing iyon, malakas ang ulan sa skyline ng Makati. Umupo si Leon mag-isa, nakatitig sa kanyang refleksyon. Ang gintong relo sa kanyang pulso ay hindi na simbolo ng tagumpay, tila ito ay isang tanikala. May banayad na katok sa pinto ng salamin. Siya si Mateo. Tahimik na pumasok ang kaibigan, may dalang dalawang tasa ng kape, tulad ng dati nilang nakasanayan sa mga unang araw. Gising pa, tanong ni Mateo. Napangiti si Leon ng may pait. Akala mo ba natutulog ang mga hari habang nasusunog ang kanilang kaharian? Umupo si Mateo sa tapat niya, tahimik sandali. Alam mo, sabi niya ng mahinahon, palagi kong hinangaan ang apoy mo. Pero minsan kailangan ding lumubog ang araw para muling sumikat. Lumingon si Leon sa ibang direksyon. Hindi ko kailangan ng mga makataing payo, mat kailangan ko ng solusyon. Siguro magsimula ka sa katotohanan, tugon ni Mateo. Hindi ang katotohanang sinasabi mo sa iba, kundi ang katotohanang itinatago mo sa sarili mo. Natigilan si Leon. Mas tumama ang mga salitang iyon kaysa sa anumang kabiguan. Katotohanan. Ang isang bagay na matagal na niyang iniiwasan. Noong gabing iyon, matapos umalis si Mateo, naglakad si Leon sa ulan, dumaan sa mga kalye kung saan dati kumikislap ang kanyang mga billboard.
Wala na siyang nakikilalang tao ngayon, walang kamera, walang palakpakan, tanging kulog at ang tibok ng kanyang puso ang naririnig sa kanyang dibdib. Napunta siya sa isang lumang cafe, isang lugar na dati niyang pinupuntahan bago niya nakamit ang tagumpay. Doon, nakilala niya ang may-ari, isang mabait na matandang babae na nakakaalala sa kanya. "Ah, ang leon na dati nangangarap ng malaki," sabi niya na may ngiti. "Tumigil ka sa pagpunta nang nagsimulang manalo." Napabuntong hininga si Leon. "Siguro, ang panalo ang nagpahupa sa akin kung bakit ako nagsimula." Ipinatong ng babae ang isang tasa sa harap niya. "Alam mo, minsang sinabi sa akin ng anak ko, 'Inay, kung hahawakan mo ng masyadong mahigpit ang apoy, susunugin ka nito. Pero kung matututo kang maglakad kasama nito, gagabay ito sa iyong landas." Tumingin si Leon sa tasa, ang singaw ay umaakyat parang usok mula sa mga guho ng kanyang kayabangan. Noong gabing iyon, hindi lang kape ang iniinom niya. Iniinom niya ang kababaang loob. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, pinayagan niyang umatras ang luha. Halo ang luha at ulan sa kanyang mukha habang bumabalik ang mga alaala, ang tinig ng kanyang ina na nagsasabi na maging mabait, ang leksyon ng kanyang ama tungkol sa katapatan, ang katapatan ni Mateo, ang tawa ni Isabella. Sa pagitan ng tagumpay at ego, nawala niya ang lahat ng iyon. Lumipas ang mga araw at naging linggo. Ibinenta ni Leon ang kanyang luxury car, lumipat mula sa kanyang high-rise condo, at muling nagtrabaho ng tahimik kasama si Mateo. Hindi bilang boss, kundi bilang isang lalaking muling binubuo ang kanyang katotohanan. Nagsimula siyang makinig, tunay na makinig. Sa mga tao, sa katahimikan, sa sarili niya. Natuto siyang ang pamumuno ay hindi lamang tungkol sa pag-uutos sa iba kundi sa pag-unawa sa kanila. Natuto siyang ang pera ay makakabili ng kaginhawaan pero hindi ng kapayapaan. At unti-unti, nagbago ang apoy sa loob niya, mula sa isang apoy na sumisira ng lahat, naging matatag na apoy na nagpapainit sa lahat ng malapit dito. Isang gabi, nakatayo sa parehong bintana, ngayon sa mas maliit na opisina, binulong niya ang isang bagong pangako. "Hindi ko na kailangan pang pamunuan ang lungsod. Gusto ko lang pamunuan ang sarili ko." At sa tahimik na deklarasyong iyon, muling umungal ang leon, hindi sa kayabangan, kundi sa katotohanan. Aral A V Pagwawakas. Lumipas ang mga buwan. Ang mga kalye na dati umaalingawngaw sa pangalan ni Leon ay ngayon ay bumabati sa kanya ng tahimik at payapa. Hindi na siya nagmamadali sa umaga o tinitingnan ang kanyang telepono bago sumikat ang araw. Natutunan niyang huminga muli, mamuhay ng hindi kailangan patunayan ang kahit ano. Nagsimula sina Leon at Mateo ng bagong kumpanya, mas maliit ngunit mas matatag, na itinayo hindi sa kayabangan kundi sa layunin. Ang kanilang mga kliyente ay hindi lamang kasosyo sa negosyo, sila'y mga taong tinatrato ni Leon ng may katapatan at respeto. Wala nang gintong mesa, wala nang luxury car, ngunit may tawa, pagtutulungan at tiwala. Isang araw, habang nakaupo sa kanilang simpleng opisina, ngumiti si Mateo at sinabi, "Alam mo, ibang tunog na ngayon ang ungol ng leon.
Ngumiti si Leon ng banayad. Siguro kasi ngayon, hindi ito para sa pansin kundi para sa kahulugan. Natutunan niya ang isang makapangyarihang aral. Ang pera, kapag kinita ng walang puso, mabilis mawala. Ang pagnanasa, kapag pinapalakas ng ego, mabilis maubos. Ngunit ang katotohanan, ang katotohanan ay tumatagal. Unti-unti, tahimik, tulad ng pagsikat ng araw pagkatapos ng bagyo. Hindi perpekto si Leon. May apoy pa rin siya, ang Leo sa loob niya ay hindi kailanman nawawala. Ngunit ngayon, ito'y nagliliyab ng may direksyon. Ang kanyang kayabangan ay naging layunin. Ang kanyang uhaw sa kontrol ay naging lakas na nagtataas sa iba. Isang gabi, habang naglalakad sa parehong cafe na dating saksi sa kanyang pagbagsak, nakita siya muli ng matandang babae. "Ah, bumalik ang leon," sabi niya. Ngunit ngayon, mata mong kalmado. Ngumiti si Leon. "Siguro dahil sa wakas, naiintindihan ko na kung ano talaga ang ibig sabihin ng pamumuno." Tumango ang babae. "At ano yon?" Tumingin siya sa labas ng bintana, pinagmamasdan ang gintong paglubog ng araw na binabasa ang lungsod sa liwanag. "Hindi ito tungkol sa kapangyarihan," mahina niyang sabi. "Ito'y tungkol sa kapayapaan." Noong gabing iyon, nagsulat si Leon sa kanyang kwaderno, isang mensahe hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para sa lahat ng kailanman ay labis na hinabol ang tagumpay. Kapag namamayani ang Leo sa kayabangan, siya'y nasasakop ang mundo. Ngunit kapag namamayani siya sa katotohanan, siya'y nasasakop ang kanyang sarili. At sa sandaling iyon, ang apoy na dati sumisira sa lahat ng daraanan niya ay naging liwanag na sa wakas ay nagpatnubay sa kanya pauwi. Huling mensahe. Kung ikaw ay isang Leo o may isang Leo sa buhay mo, alalahanin ang kwentong ito. Dahil ang apoy ng isang Leo ay kayang magtayo ng mga imperyo, ngunit maaari rin itong sunugin ang mga ito. Ang kaibahan ay nasa katotohanan. Ang mga Leo ay ipinanganak para mamuno, magbigay inspirasyon, magmahal ng malalim, at lumaban ng buong tapang. Ngunit minsan, ang parehong lakas ay nagiging kahinaan kapag ang kayabangan ang namamayani. At gayunpaman, kapag natutunan ng isang Leo na mamuno, hindi sa pamamagitan ng ego kundi sa katapatan, sila'y nagiging hindi mapipigilan, hindi lamang bilang mga lider, kundi bilang tao. Marahil, ikaw rin ay humahabol sa isang bagay, pera, pag-ibig, pagtanggap ng iba, at nawala ang sarili mo sa daan. Hayaan mong ipaalala sa iyo ng kwento ni Leon, ang tunay na tagumpay ay hindi nanggagaling sa pagiging pinakamalakas na tinig sa silid, kundi sa pagiging pinakamatapat. Dahil kapag namamayani ang Leo sa katotohanan, hindi lang sumusunod ang mundo, nakikinig ito. Kaya sa bawat pusong nag-aalab sa pagnanasa, huwag kalimutan. Ang iyong liwanag ay nilikha para gabayan, hindi para bulagan.